Sige lang, gawin mo yan. Kasi malapit na tayo magkahiwa-hiwalay. Masahihin mo na si Mommy. Kasi malapit na tayo magkawatak-watak. And Kali, mamimiss ko kayo ni Enzo. Gusto ko man kayong isama, hindi naman pwede. Paano ako tatanggapin kung kasama ko kayo? Six days na lang tayo magkakasama-sama. Ang bilis ng panahon. Kailangan ko na palang tumayo. Ay, naninibago ako. Aga kong gumising ah. Grabe, ang bilis ng panahon. Ay, nako. Yun, natulog na ang pangkal. Mhm, mhm. Hoy! Pasalamat ka, ina-allowed ko nang matulog ka dito sa, ano ha, sa kama ko. Naglalambing siya ng husay. Kasi alam niya na maghihiwa-hiwalay na kami. Magkakahiwa-hiwalay na kami. Wawa naman ang bebe kong ito. <laughs> Mm. Hmm? Aba? Ang sarap ng higa ng bebe ko. Ramdam mo ba na maghihiwa-hiwalay na tayo kaya naglalambing ka ng husay? <laughs> Kali, mamimiss ko kayo. Mm, Kalingking, kalingking. Uy, bangon na. Anong oras na? Tayo na tayo. Tayo na, bayo, bangon na. Bangon na.